Armed Forces of the Philippines handang magbigay ng transportation assistance sa mga foreign aid para yan sa Cebu City. Kaugnay niyan, narito ang report na tinutukan ni Bombo Bea Piniza.
Nagpahayag ng kahandaan ng Armed Forces of the Philippines na magbigay ng assistance sa mga international parties gaya ng Indonesia at Singapore na siyang nauna ng inalerto ng Office of Civil Defense para sa foreign aid, partikular na sa pagsasagawa ng mga search and rescue operation sa Cebu. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Philippines kay Armed Forces of the Philippines spokesperson, Colonel Francel Margareth Padilla, nakadepende pa rin anya sa Office of Civil Defense at maging sa Department of Foreign Affairs ang magiging proseso nito, lalo na at may mga protocols na ipinapatupad na siyang kailangang sundin para sa pagtanggap ng foreign aid mula sa ibang mga nasyon. Paliwanag ni Padilla, kung ano man ang magiging direktiba ng Office of Civil Defense hinggil sa magiging deployment ng kanilang hanay para sa humanitarian assistance at disaster response, ay agad naman silang tatalima, partikular na sa pagbibigay ng assistance sa mga paparating na foreign aid. Maliban naman sa assistance, ay nakahanda ring magbigay ng seguridad ang sandatahang lakas at tiniyak na makikipagtulungan rin kung sakali man na makatanggap ang bansa ng mga tulong mula sa ibang nasyon. Kung sakali man ay agad na gagamitin rin ang Enhanced Defense Cooperation Agreement sites para magamit sa mga ganitong sitwasyon, lalo na kung dumating man ang mga tulong mula sa karatig bansa.
Normally, um, when we when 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 this ano no mga aid, foreign aid comes in, uh, ito is in coordination with uh, the D F A. Of course, may mga protocols kasi yan, and uh, sa ating uh, O C D nga. So, kung ano yung magiging deployment ng A F P as mandated by O C D in this case, since humanitarian assistance and disaster response to, yun yung gagampanan namin. So, we can assist their teams when they arrive. Uh, we provide security din uh, dun sa mga troops, and they, we work hand in hand uh, dito sa mga uh, H A D R personnel na ipapadala din nila. Uh, and uh, yung mga previous din natin, no, ni-utilize naman din natin itong mga EDCA sites natin sa, for, uh, for whatever purpose it will, it will serve best dito sa mga ganitong situations.
Kasunod dito, tiniyak naman ni Padilla na patuloy na kumikilos ang kanilang tropa sa koordinasyon na rin ng Office of Civil Defense at iba pang katuwang na ahensya para maipaabot ang mga kaukulang tulong at assistance sa kakailanganin ng mga apektadong residente. Sa ngayon ay pinayuhan na muna ang mga apektadong residente na sumunod sa mga abiso na ibibigay ng mga otoridad habang naghihintay ng mga kaukulang tulong mula sa pamahalaan. Bagamat posibleng magkaroon lamang ng ilang mga setbacks, ay tiniyak pa rin ni Padilla na mayroon at darating at darating ang mga tulong para sa kanila.
Sa mga kababayan natin sa Cebu, no, uh, makakaasa kayo na ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas, talagang nandito po kami to really reach out to, to our kababayan na nangangailangan ng tulong. Uh, an-, ano, antayin lang po natin and uh, sumunod po tayo, no, sa mga abiso na ibibigay sa atin ng uh, Uh, local authorities dun sa area para ano uh, ma- maayos itong pag-attend uh, pag-attend natin to giving this uh, aid para sa kanila. Uh, andyan dyan ang tulong, padating ito, andyan dyan ang tao, and uh, meron may mga instances lang na may mga uh, may mga ano tayo, setbacks tayo in terms of yun nga, walang signal, so hindi hindi ganun kabilis dumating yung information kung sino talaga yung agad na pupuntahan.
Samantala sa ngayon, ilang mga air, land at water assets na rin ang ginagamit sa ngayon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas para patuloy na mamahagi ng tulong sa mga apektado ng lindol at maging ng mga nagdaang bagyo, gayong nariyan muli ang banta ng Tropical Storm Paolo. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.